Bilang bahagi ng tatlong araw na selebrasyon ng National Arts Month ngayong taon, pinasimulan na ng pamahalaang lungsod ng Masbate ang Lapay Dance Workshop na ginanap sa Magallanes Coliseum nitong Lunes, ikalabing dalawa ng Pebrero, kung saan dinaluhan ito ng mga mananayaw, mag-aaral at guro mula sa iba't ibang paaralan sa syudad. Sa pagtutulungan ng City Tourism Office at ng Philippine Folk Dance Society Masbate Chapter, layon ng workshop na mas maitaguyod ang sining at kultura ng lungsod at mapanatiling buhay ang tradisyonal na sayaw na lapay. Ang sayaw na Lapay Bantigue ay isang katutubong sayaw ng mga Masbateños kung saan ipinapakita ng mga mananayaw ang paggaya sa galaw ng ibong lapay o seagull na madalas makita sa mga baybayin sa syudad. Naging pangunahing atraksyon na ng turismo ang Lapay Bantigue at kinilala na rin ito bilang isa sa mga opisyal na katutubong sayaw ng bansa ng Cultural Center of the Philippines. Malaki ang magiging ambag ng naturang aktibidad sa pagdiriwang ng pambansang buwan ng sining dahil maibabahagi nito ang kultural na yaman at pagkakakilanlan ng lungsod.